Kat dahil special nga ho ang araw na ito, ya, bali meron tayong tatlong native na manok diyan. Ibang-iba ho talaga ang lasa ng native na manok kumpara ho sa mga 45 days na chicken. Ay kitang-kita nyo ho ang taba at yan ho, sayang, ang dami hong itlog na re, itlogan ng manok. Ay wala, ay ganun talaga, diga. Kat pagtapos nga ho, ay bumawas lang ng kaunti at gagamitin naman ho sa sotanghon. Birthday nga ho pala ni Kuya Jumpol dyan, ha. Gaganapin naman natin dito sa kubo. Meron ho tayo dyan ang mga hotdog na iihaw, ay di kat karami. Kat nabuenamunuhan na rin nga ho yung ating pang-ihaw na nabilis na naglalako. Kat pagtapos nga ho maihaw, ay di, ari naman ho, tinutusok-tusok na rin sa stick. Bali, ari na nga ho, nung ma-stick lahat. Tapos, ang una ho nating inihaw ay aring pork chop na bumili tayo ng 3 kilo ho doon sa Agoncillo. Shout out po sa nabilhan natin dyan. Nagsalang na rin ho dyan ng kanin at nagdikit na rin ho para naman ho sa pagsasalangan ng tulyasi natin na paglulutuan ko ng native na manok. Meron din ho tayo dyang iba't ibang prutas. Meron tayong melon, mangga at saka mansanas na gagamitin naman natin sa palamig. At dahil madami-dami nga ho ang ating pork chop, di tayo ho ay double time sa pagluluto ng ating inihaw na pork chop. At ari na nga ho ang itsura ng ating sinaing. Kabay, di ka nakulo na, abay, maya-maya makakakain na. Tapos ari ho ang tinolang native na manok. Ay di ka't kasarap na. Kat mabalik nga ho tayo din sa ating iniihaw na pork chop. Yan, ay di ka tayo nakikipaglaban din ang ating mata sa usok. Kat dahil natapos na nga ho ang ating pork chop, isinunod na rin natin ang mga hotdog. Yan, naglagay na rin tayo ng talong na nabili rin natin sa palengke ng Agoncillo. Kat dahil nga may mga naluto na tayong hotdog, yan ang ating first customer, si Nognog at si Kweng Kweng. Sa punto hong ari talong naman ang ating iniihaw. Kabang din naman ho ay naggigisa si Ate Nona ng bawang at sibuyas para sa lulutuin hong sotanghon. Pagtapos nga ho magisa ang bawang, abay, di nilagay na rin chicken broth at saka yung mga ninitnit na karne ng manok. Naglagay na rin ho dyan ng atswete na magpapakulay ho. Tapos ari hong tinolang manok ay di kat nakulo na, oy, kasarap na, sarap ng kumain at humigop ng masarap na sabaw. Tapos ho ng talong ay ari naman hong tatlong pirasong tilapia ang ating iihawin. Tay, gamit na gamit ang ating ihawang ari, diga, ayos na ayos nga naman. Ang sunod hong gagawin ay ari namang palamig na yan na, o meron tayong melon, mangga at saka mansanas. Pagtapos ng makayod lahat ng melon, abay di susunod naman na yung mangga. Tamang-tama ho aring pamatid uhaw, lalo ho sa sobrang init ng panahon sa ngayon. Tapos ho, naggayat na rin diyan ho ng mansanas na ihahalo din ho natin sa ating palamig. Kat ari na nga ho, luto na ang ating sotanghon na napakasarap po din hong humigop ng mainit na sabaw na re. Ay, ewan ko rin ho kung isa rin kayo sa mahilig ng sotanghon. Kat mabalik ho tayo din sa ating ginagawang palamig. Yang gaho, ay di kat ari na ho, sama-sama nating prutas. Inilagay na rin ho natin sa palamigan, nilagyan ng nakatatlong lata ho diyan para syempre naman ho, masarap at malasa talaga ang ating palamig. Kat may isang bata nga hong dumedede sa gitna ng papag na hinahanap ho siguro ang kanyang ina. Kat ari na nga ho, ayos na ayos na ang ating palamig, ayos na ayos na rin ho ang ating kakainin. Abay, ano pang iniintay? Kaya siya, paano mga idol, hanggang dito na lang. Bye-bye!